Good morning, guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Update lang tayo, guys, kay Rabbi sa isang salitang daddy.
Aray ko, baby ko, yung kamay ko. Nasa puno ko.
Andun si Daddy. Ay, laway.
Baby, yung kamay ko.
Daddy.
Daddy.
O di ba guys, ang batang sinusubaybayan natin noon nga nasa tiyan pa sa kanyang mami, si Gisilang sa isang ospital, at andito na po, lumaki na at may nagsasalita na. Isang words pang nasalita niya, isang daddy. Daddy, grabe guys, daddy. Nakita kasi ni Rabbi ang daddy niya nga nandun sa isang ribbon cutting. Kasi isa sa mga beneficiary ni Kalingap Rab nga si Beyonce at Ido na invited yan dapita. At syempre, kung saan ang beneficiary, nandun din ang founder ng Kalingap. Diba? Andyan si Kalingap Rab. Nakita ni Rabay. Daddy, Daddy.
Alright, si Kalingap Edo muna siguro.
And, hello po sa inyo lahat dito, ano, sa lahat ng umattend. Una po, magpapasalamat po ako sa kay Sir Jomar at sa mama niya po dahil pinili po kami na ni Beyonce bilang maging ambassador at ambassadress nitong Elegancia po, ano, bilang napili, kami po aayusin po namin, i-represent namin ng maayos po ang inyong ang business. Ito po. Salamat po.
Good morning po. Gusto ko po muna i-congratulate sila Sir Jomar yung ano po. Tapos, thank you po Sir Jomar sa Elegancia at sa ALM po syempre na pumili po sa amin na maging ambassador po. Maraming maraming salamat po sa opportunity po na maging ambassador.
Maraming maraming salamat once again ang isa sa ating mga angels again here, Beyonce, and of course, K-Boys, Edu. Ang ating Ed C.
Oh, grabe guys, kinukuha ng EDC sa mga endorsement. Grabe guys, no? Yan, grabe ang ano ni Kalingap Rab, ang kaniyang mga beneficiary. Sisikat talaga. Parang huwag kayong umalis dyan sa Kalingap. Beyonce.
This very special morning, eh, magbibigay din sa atin another message. I-welcome na natin mga kaibigan dahil ito, welcome, Kuya Kalingap Rab!
Sasalita rin pala ako.
Oh, diyan nakita ni Rabay ang daddy niya. At nagsasalita, "Daddy ko yan. Daddy, daddy." Ka-cute ni Rabay, guys. Grabe, malaki na talaga si Rabay. May kami ng si Rabay na kapatid. Waiting pa rin natin. I-waiting natin yung pangalawang baby ni Kalingap Rab. Yay! Welcome, baby. Na, magiging kuya na si Rabay.
Okay, Rabay. Hanggang dito na lang tayo, guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye, guys. To God be the glory.
Now I have heard there was a secret
Thank you po, Sir Jomar, at napili niyo po ang Team Kalingap. Unang-una sina Biancy, no? Kasi ako po yung unang masaya na ang beneficiary po ng Kalingap ay na-appreciate po ninyo and napili po ninyo bilang modelo or ambassador po ng inyong shop. So, yun po, papasalamat ako syempre sa aking manager Boss Alvin, thank you.
that David played and it pleased the Lord.
No?
But you don't really care for music, do you?
Partner, pero ayan po, Thank you. Si Boss Alvin talagang
It goes like this: the fourth, the
Basta makatulong po siya, gagawin po niya. Kaya,
the minor falls, the major lifts, the baffled king composing
successful. No, dito lang kami, bilang napili po,
hallelujah, hallelujah.
Aming platform, social media, YouTube, Facebook, dito lang po kami. Hindi lang po ito para sa, yan, para kay Sir Jomar, pati na rin po sa aming
Your faith was strong, but you needed proof.
No, kasi ito ay part na po ng kanyang future.
You saw her bathing on the roof, her
Thank you po, Sir Jomar, sa Thank you po and God bless po sa inyo lahat.
Okay, once again, palakpakan natin.
beauty and the moonlight.
Thank you very much.